So eto mga boss, may sinervisan tayo dito sa Imus. Malapit din lang naman dito sa Noveleta. Pinuntahan ko po. Naubusan ng gas, boss, no? <laughs> Ayun. Kaya nahirapan siyang humigop at saka ayun, ito ang idle solenoid niya ay hindi nag-function. So, pwede nyo pong kunin yung sa accessory solenoid para yun ang magbibigay sa kanya ng minor. Kasi pagka hindi po nag-function ng idle solenoid, hindi na po yan magme-minor, wala nang minor yan. Kaya yan ang kagandahan din sa Sentra, yung <laughs> pagka nasira yung idle solenoid at wala tayong mabilhan, syempre tulad nito, malay ba natin na masira yan, di ba? Eh umaandar naman daw, sabi ni Bossing, which is talagang umaandar naman. And ayun nga, so kinuha ko po yung accessory solenoid. At yun ang ginamit kong idle solenoid. Yan. So meron na siyang minor. Pwede nyo pong gawin yun mga boss. Yan ang kagandahan sa Nissan Sentra, eh, di ba? Di ba? Meron na siyang nagbibigay ng gasolina. May idle na siya kahit babaan natin yung minor. At maingay po ang chain niya. And ito po, matagal na to kay Bossing. 4 na taon na, boss. Ilang taon na to? Ah, matagal na.
Mga 2016 pa yan.
O, 2016 pa, pero hindi pa napalitan to, no?
Dati na.
Ah, napalitan dati. So,
Hindi, ibig sabihin eh, ano, parang stock.
Ah, dati na, nung kinuha mo, ito na.
Oo, ganyan.
Oh, so, wala pong bahid ng ano.
Ngayon lang ako nagpagawa.
Yan, oh. Walang bahid ng pinagdaanan ng chain. Upper timing chain po ito. At ibig sabihin po nito, hindi siya, yung tension niya kulang. Yan po, na if nakita niyo po yung mga shinare ko nung nakaraan, nung nasa Cagayan de Oro tayo. Actually, ilang beses na po akong naka-encounter ng ganito. At ito, ilang taon na, oh. And dating, kung dati na to, ibig sabihin, dapat to may mga ano na, ilang taon na eh. Dapat to malalim na po pinagdaanan ng chain, pero wala, oh. So, yun po ang nangyayari sa mga nabibili natin ngayon ng mga pyesa. Wala po tayong magagawa dahil mass production po ngayon. Talagang mga pyesa ngayon ay tipiran, tsaka parang sinasadya nila para palit ka lang ng palit, di ba? Kita sila. So, wala na rin yung dati niyang upper tensioner, yung original. Ang ginagawa ko po kasi doon ay kinukuha ko yung spring, tsaka itong bakal niya. Kaso wala na. And ito po, ang ginagawa ko na ngayon sa mga nabibili kong upper tensioner, ayan, tinatanggal ko na po siya muna, and then etong spring, bibinatin na po natin to para may tension siya talaga na matigas. Kasi pag ikukumpara po natin yung original tsaka to, ito ang liit tsaka ang iksi. Yung original po nito mahaba at matigas. So bibinatin po natin dahil wala na yung original niya na tensioner. Ito na lang po ang gagawin natin. So ito pwede nyo pong gawin to bago nyo ikabit yung mga tensioner na mabibili ninyo. Ba? Pumunta ka na dito, ang darling ko. <laughs> Ayan, halo-halo. Ayan, at At ito mga boss, hihilain natin, then ibabalik natin. Saka natin i-install. Ayan, para siguradong mag-function siya ng maayos. So, ayan po mga bossing. Oh, shout out muna dyan, Cho Works.
Shout out mga boss.
<laughs> Kita niyo, siya na lang gumagawa. Oh. Ako, pahaya-hayahay na lang. <laughs> Hindi, mamaya ako pag magta-timing na. Ayan. So, ito pala si Bossing.
Hey.
Imus. <laughs> Akala daw ni Bossing eh, hindi na natin siya madadaanan. Pinilit natin maisingit bago tayo bumalik ng Davao. Ayun, galing pa ako ng SM Bacoor eh. Meron akong inasikaso. So, ito po, gagawin na namin. Ayan. At sa mga madadaanan po natin pagbalik ko ng Davao. Sige lang po, salamat. Baka by Thursday pa po ako makabiyahe. Sana Thursday na or Friday kasi may hinihintay pa po akong pyesa at meron sa ating nagpapatulong na talagang <laughs> ewan ko na nabuksan yata ang makina o hindi ko alam, nagalaw yata at hindi na niya magamit ngayon ng maayos yung sasakyan. So, i-check na lang din natin. So, ayan po mga bossing, Nav Customs po.